Eto na ba yung bahay ni Nanay Sitang? Nanay Sitang! Nanay Sitang! Sino kayong nasa labas ng bahay? Nanay Sitang! Buksan niyo tong gate! Nainitan na ako dito sa labas! Naku, si Barbara umuwi! Barbara anak, ikaw na ba yan? Hello Nanay Sitang, kamusta po kayo? Eto, okay lang ako. Ang ganda-ganda na ng bahay niyo, Nay. Ang laki pa. Nanalo po ba kayo sa loto? Ah, eh, hindi ah. Pinag-ipunan ko yan. Sana all, malaki yung bahay, may gate pa. Mag-picture nga ako, ipopost ko sa Facebook. <laughs> Isa pa, mainggit na sa akin itong mga friends ko. Ano kayang ginagawa dito ni Barbara? Himala, umuwi siya. Nanay Sitang, hindi mo ba ako papapasukin? Kanina pa ako dito sa labas, oh. Ang init-init. Ay, sorry. Wait lang. Bubuksan ko yung gate. Pasok ka, Barbara. Pakibuhat na lang po itong bag ko. Ang bigat-bigat eh.
Oh no!
Grabe naman tong batang to. Ang tamad-tamad. Ang bigat nga. Wow! Ang ganda ng bahay namin! Mukha na akong mayaman! Dito na nga lang ako titira! Selfie, selfie! Doon! Maganda mag-picture! Eto na yung bagahe mo, Barbara! Dadalhin ko lang ito sa kwarto mo. Okay po! Grabe! Ang ganda ng upuan nila! Ang lambot-lambot! Ngayon ako nakupo sa ganito. Pipicture ulit ako. Ipopost ko sa Facebook. Barbara, kumain ka na ba? Hindi pa nga po na eh. Maghanda nga kayo ng pagkain. Yung masarap. Sige, titignan ko sa ref kung may ulam pa. Ayos! Magiging buhay prinsesa ako dito. Parang mansyon tong bahay namin. Siya nga po pala, Nay. Nasaan po ba yung kapatid kong si Bebang? Si Bebang ba? Nandun pa sa school, kinuha yung awards niya, tsaka yung mga ribbon niya. Papauwi na yun. Mabuti naman, makita ko na si Bebang.
Later.
Nay, Nay! Nandito na po ako! Galing po ako sa school! Marami na po akong ribbon! Paparating na si Bebang, Barbara! Magpapaganda ako para magulat sa akin si Bebang.
Nay, Nay! Buksan niyo po itong pinto! May ipapakita po ako sa inyo! Bukas ang pinto, Bebang! Itulak mo! Surprise, Nay! Marami po ako natanggap na ribbon! Eto po! Wow! Congratulations, anak! Ang galing-galing mo! Thank you po, Nay! Hello, Bebang! Ha? Sino po kayo? Surprise! Ako yung kapatid mo, Bebang! Nay, ano pong sinasabi niya? May kapatid po ba ako? Bebang anak, siya yung ate mo, si Barbara. Totoo po, Nay! May kapatid po ako! Bakit ngayon niyo lang po sa akin sinabi? Eh kasi sa Maynila nakatira yung kapatid mo, kasama yung tatay mo, kaya hindi mo siya nakikita. Bebang, huwag ka na magtampo. Ang importante, magkakilala na tayo. Pareho kami ng buhok. Magkamukha pa kami. Totoo nga, kapatid ko siya. Well, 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 magkapatid nga tayo, pero mas maganda ako sa'yo. Nanay naman eh! Hindi niyo sinabi sa akin na may kapatid ako! Akala ko ako lang yung anak niyo! Sorry na, Bebang, kung sinikreto ko sa'yo, hindi ko lang masabi eh. Baka magalit ka. Ayoko na sa inyo, Nay! Tinataguan niyo ako ng sikreto! Bebang anak! Bebang! Bebang anak! Buksan mo tong pinto! Mag-usap tayo! Ang arte naman ni Bebang! Ang galing magdrama! Best actress! Well, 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 mas maganda pa rin ako sa kanya. <laughs> Guys, ngayon ko lang nalaman, may kapatid ako, si Ate Barbara. Sa tingin nyo, mabait kaya siya? Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part 2. Bye-bye! <laughs>